Magandang araw po sa inyong lahat. Lovi Poe, pansamantalang magpapaalam sa FPJ's Batang Quiapo. Pero bago po ang ating balita, huwag pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong uploads. Tikom ang bibig ng ilang taong malapit kay Lovi Poe kapag kinukulit siya tungkol sa napapabalitang magpapakasal na ito sa kanyang fiancé na si Monty Blencowe. Yun kasi ang matagal ng bulong-bulungan nang umalis si Lovi patungong Europe kamakailan. Nagpaalam ang aktres sa FPJ's Batang Quiapo na buong August o baka ma-extend pa na hindi siya makapag-taping sa teleseryeng ito ni Coco Martin. Kaya bago umalis si Lovi ay kinunan na ang mga eksena niya at i-stretch na lang ito para patuloy pa rin siyang mapapanood sa naturang teleserye. Kaya lang ang tanong ng karamihan, babalik pa kaya si Lovi sa FPJ's Batang Quiapo? Sa takbo ng kwento ay tila hindi si Tanggol ang makakatuluyan ni Mokang dahil nagpakasal na pala ito kay Boss Ramon. Pero pwede namang baguhin ang kwento kapag bumalik na si Lovi. Kaya lang walang makapagsabi kung magtatagal siya sa Europe kasama ang kanyang fiancé. Kung totoong magpapakasal na siya roon, hindi rin natin matiyak kung ano ang mga mababago sa plano nilang dalawa. Kaya may nagtatanong kung tatapusin na ba ang karakter na ginagampanan ni Lovi sa FPJ's Batang Quiapo at may mga bagong karakter na papasok. May nagsasabi na may isang premyadong aktres na papasok sa FPJ's Batang Quiapo at mahalaga ang role na gagampanan. Malapit kay Coco ang aktres na ito at mukhang tinutuon nito ang biruan nila noon na bakit hindi siya kunin sa teleseryeng ito. Kung nagkapalit-palit ang mga leading lady ni Coco sa FPJ's Ang Probinsyano. Of course, may nabalitaan din tayo na kasama ng fiancé ni Lovi, may plano ang aktres na mag-produce ng isang kakaiba at edgy na pelikula. At nasa proseso na sila ng pagsasara ng investors para sa pelikulang nabanggit. Exciting ito para kay Lovi at panibagong chapter sa kanyang buhay, sa love life man o sa career. All the best! Narito naman ang mini bio ng fiancé ni Lovi. Si Montgomery Blencowe was born on August 13 in Brighton, England, but now is based in Los Angeles, USA. He is more commonly known as Monte. He has worked as an executive producer, known for his work on The Prince, year 2014, Heist, 2015, Marauders, 2016, and Escape Plan 2, 2018. He also works as a scientist at the University of California, Los Angeles. Maraming salamat po sa inyong panunood. Magkita-kita po tayo sa aking next video. Salamat po.